Kaya magandang gabi po mga farmers. So ito po yung pangalawang video po natin po dito na sa Hong Kong. So tataka ko kayo siguro kung bakit po ako uh, nag-abroad po ano ulit. Kasi uh, dati na pong galing ako sa ano sa Taipei. At uh, after ng apat na taon na nakauwi ako, nag-abroad ako ulit. So ito i-share ko lang po sa mga mga ka-farmers po natin nanonood ng vlog po natin po, no. Uh, saglit lang po itong video po na to. And ito po ay para po yung mga iba ka-farmers po natin, uh, ma-inspire din po, ano. Uh, sa pagbubukid po kasi mga farmers, uh, three to four months yung anihan po kasi. So, ang, ang, ang ano ko nung nandun sa Pilipinas, nagbubukid pa ako. So, parang kung titignan mo talaga, kahit to yung mga farmers talaga, no, alam nila na yung ini-income po namin after three months, four months ay hindi sa po sapat para matugunan po yung ating uh, pangangailangan sa family. And kulang po talaga kasi ang nangyayari sa mga ka-farmers po natin ay uh, ano eh, mag magtanim tapos aani tapos ilang buwan lang wala na naman kasi uh, yun lang po po yung uh, kinabubuhay ko dun sa atin, no. Uh, labas ng labas ng pera, wala pong papasok kasi minsan lang may papasok. So yun, uh, napag-isipan ko ulit bumalik. Yan, balik po tayo. Kumakain po ako ng ano, ng mansanas. Ang dami, no. Binigay sa akin na ate. So, ang lamig po dito ngayon. Ah, uh, sixteen degree, ay seventeen degree, pero feels like sixteen sabi nga doon. Pero paglabas mo, grabe po yung lamig, uh, malamig sa labas. So, yon mga farmers, uh, tuloy po natin ano. Uh, bumalik pa ako ulit ano, uh, sa pagkakataon po na to, uh, bilang isang O F W ulit. O, dito sa bansang ito, ako po ay isang helper, no. So, yung helper po dito, medyo mababa lang po ang kanyang talaga uh, sinasahod. Although ba, wala pa tayong ano, ilang days pa lang po tayo dito. So, balik po tayo sa ano, sa sa pagpaparming ano. Uh, yun po yung nagiging routine po sa uh, pag uh, pag ano ko pag uh, paparm ko sa Pilipinas. Ang tanim ko po diyan ay uh, palay tsaka mais, no? Tsaka yun lang po yung ano natin. Tapos mga gulay, kunting gulay para sa bahay. So kung titignan mo talaga, hindi sapat, no? Kahit sa mga farmers na kagaya ko, ma makikita nila, lalo na kung yung binubukid ay uh, konti lang.
So kung mas malawak sana, mas maganda rin. Pero dapat may pondo. So nung umuwi kasi ako, nag-farm ako kagad, galing abroad din. And nag-pandemic, naubos. So ngayon, sakto, walang wala na naman. Babalik na naman ako ulit. Pero this time, pag-ipunan natin mabuti para sa sunod na pag-uwi po natin, hindi na tayo babalik, no? Para naman uh, masayang pamilya, kasamang pamilya. So, yan. Uh, ito pala, papasilip ko sa labas po. Nung itsura po sa labas, ano? Kasi na-amaze ako dun sa ano eh. Sa taas eh. Talagang malamig eh. Tingnan natin mga farmers bago matapos po yung video po na to. So, yan. Um, shout out po sa lahat mga nagbubukid sa Pilipinas, mga farmers po natin dyan. Yan. Yung content po natin magiging iba na po, no? Hindi ko alam. Yung about siguro abroad, pag-apply o ano po yung pwede natin gawin po dito kasi ilang days pa lang po ako dito. Magwa one pick pa pa lang ako mula bukas. So, yan. Tara, silipin natin sa ano, sa labas kung ano pong mayroon ano. So, yan, uh, maraming salamat sa lahat po ng viewers. Yan, ganito po na rin. Maraming salamat. Bye-bye. So, farmers, ganito po sa labas, oh. At yan, yung nakita niyo puti po yan, ulap po yan mga farmers. Ayan, ulap. Tapos, ito kasi building ginagawa, no. Kita nyo dito, malaking building, oh. Itong kinalalagyan ko, maliit lang. Yan, pero dito, grabe, oh. Malalaking building, ano, <laughs> mahabot sa taas, oh. Kaya yung taas yan, dahil pa. Tapos, ano, ah, uh, ano, ma, ma, ma ano, naano ko dyan, oh, sa, ano, sa ulap, mababa. Pag mababa kasi yan, malamig, eh. Ayan, uh, ulap po yan, o ano, uh, hamog. Yung kapal, eh. Yung sinasabi kong ulap po siya. Naabot niya yung building na mga nakapalibot dito. Halos dito sa paligid po namin, building po lahat yan na malalaki. Dito lang sa amin sa gitna yung hindi. Tapos nandito ako sa rooftop.